May mga bagay talaga sa mundo na kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. At nakakataba talaga ng puso ang mga taong hindi mo kilala sa una, pero mararamdaman mo ang kanilang tulong at paggabay sa iyong tatahaking buhay. Kaya lubos na lang ang aking pasasalamat sa pamilya ni Sir Jason, kay Sir Derek at iba pang mga Filipino teachers dito. Talagang mararamdaman mo ang kanilang pagmamahal, lalo na sa mga bagong dating at mga Filipino teachers dito. Iwe-welcome ka nila sa abot ng kanilang makakaya. Malaking tulong din kasi ito, lalo na sa katulad kong bago. Ramdam na ramdam mo talaga yung kanilang pag-welcome sa'yo. At isa rin sa nakakatuwa dito ay ang pag-share nila ng kanilang mga experience, pagiging open nila, at dun ay nagpapasalamat din kami kasi nga uh, nabibigyan nila kami ng idea kung paano namin uh, maiha-handle yung aming mga estudyante sa darating na pasukan. At hindi ka rin makakaramdam dito ng pagkailang sa bawat isa. Napakasarap lang talaga sa pakiramdam. Sana ganito din ang sistema natin sa Pilipinas. Dito kasi masasabi mo talagang solid na solid. Walang labis, walang kulang.